Okay, magandang hapon mga ka-sunshine. Lahat ng lakad ko yata palpak. Pumunta ako ng T I N I D, kumuha ko. Naku, kailangan pa pala ng birth certificate. Ngayon, nagpunta naman ako dito sa National uh, Statistic Authority. My God. Wala pa rin. Kailangan mag-online daw, magpa-schedule. Ngayon, pangatlong lakad ko, dito pa rin. Sa National I D naman, akala ko makuha ko na. Binify ko doon sa baba. Doon. Wala pa rin. Eh, after mga three weeks daw, babalik ako dito. Baka meron na. Diyos ko, lahat ng lakad ko palpak. Ano ba yan? Sana yung is-is na lang ang kinuha ko pala. Ito oh, para tuloy ako namamasyal dito. Ayun. Andoon yung, ito pipicturan ko na lang kasi papa-online daw eh. Papa-online daw. Ang galing nga oh. Para lang nasa namamasyal oh. Diba? Para lang ako namamasyal dito. Diba? Bumaba pa ako dito. Bumaba ako dyan. Wala rin. Wala. Kaya ito, pipicturan ko na lang. Diyos ko, nandito na ako. Kala mo namamasyal. Diba? Ayan, pipicturan ko na lang para ma-schedule. Kasi kailangan daw ng schedule. Okay, bye-bye mga ka-sunshine. Babalikan na lang kita mamaya muli. Eto, mm. Kala mo, no? Pumasyal ako. Ang ganda ng kuha ng ano dito. Uh, National Statistics. Okay, mga sunshine, hanggang dito na lang muna.